Tikman natin itong uh, gulaman nila dito, ha. Sarap. Hindi gano'ng katamis. Magugustuhan to ng tropa ko, si Ricardo Cepeda, kaya lang wala pa eh. Nandito na ako, bro. Mister Wu! <laughs> Nandito na pala, nandito na pala. Yon guys, andito na ako sa Eng Bee Tin dahil ayokong mabitin. Pag ayaw niyong mabitin kumain, dito kayo sa Eng Bee Tin kumain sa pinaka main branch nila dito sa Binondo. What's up mga tol? Jorel Ramirez po, Batang Quiapo. Andito po ako ngayon sa Binondo at uh, i-feature natin ngayon ang Eng Bee Tin. Kaya samahan niyo ako kumain ngayong araw na to. Tara, let's! Wow! Ang daming pasalubong! Ito guys, frozen nila dito sa Eng Bee Tin. No? Mga kabatang Quiapo, meron din silang spare ribs. So, kung ayaw nyo mag-dining dito, pwede nyo i-take out yan. Oh. May chicken feet din, paborito ni Tatay King. Wow, shrimp wonton. Lava buchi, shrimp hakaw. Napakasarap guys. Yung pinaka-favorite na section ko dito guys, yung hopia. Yan. Lahat ng variants ng hopia nila dito sa Eng Bee Tin ang sasarap guys. Ito lahat oh. My favorite, hopyang munggo, hopyang ube, red munggo, hopyang buko pandan, ube makapuno, munggo supreme. Uy, hopyang kombi. At may hopyang kombi na ube pastillas, hopya ube langka. Meron ding custard hopya at hopya munggo light. Yan, para hindi kayo masyado tataba. Hopyang ube light, grabe naman. Eto na mga kabatang Quiapo, aakyat na ako ha. Tara, let's. Samahan niyo ako kumain kasi nandun na si Ricardo Cepeda sa taas, sa Mister Wu. Oh, grabe. Ang laki oh. So kung ayaw niyo mabitin, dito kayo kumain sa Eng Bee Tin, ha? So pakita ko sa inyo yung area nila rito. Sa baba, pasalubong. Dito may pasalubong din sa taas. Yan. Yung mga balikbayan. Dito yung mga souvenir items sa taas nila, mga tol. Oh, grabe. Ito no. Dito ba nag-order? Ah, sa table. Oh, yan. Great. Buddha Cafe. Ah, iba pa to. Oo, oh, iba pa pala to guys. Ah, meron silang cafe area dito sa Eng Bee Tin. So, kompleto pala talaga. So, pag order kayo, pwede na kayo mag-order dun sa ano, sa table. Dadalhin yung, dadalhin yung menu sa inyo. Tapos, meron option pa kayo na pwede kayong mag-rate Buddha Cafe. Ito, meron po silang cafe dito sa second floor. Yan. Uh, coffee, coffee lang. Ha? Ito na, ito na yung mga tropa natin, ha. Guys, uh, si Mister Wu, saktong-sakto, nandito sa ano, Eng Bee Tin. Siyempre, eh, Chinese Empire eh.
I surrender to the police.
Let's eat! Ito na guys, oh, ang dami. Actually may parating pa. Nagpakuha pa kami ng ano, ng additional na ano, na yang chow, tapos another beef wonton noodles, yung custard buchi, yan, nandito na rin. Ayan oh.
Brother Rick, ano ba to? Ah,
Natulala ako, bro.
uh, natulala.
Sobrang ano, sobrang dami yung sasarap.
<laughs> Sobrang dami.
Ito yung ano, bro, ito yung uh, radish cake. Kasi normally ginagawa sa radish cake, nakaslice eh.
Ah! Radish cake.
Oh, radish cake nakaslice yun na prinito. Dito ginawa nilang parang uh, cubes, tapos brineding nila, dinip fry pa.
Wow. Naisipan nila yon ha.
Lang. Oo.
May mga floss-floss sa ibabaw eh.
Oh, may, may pork floss pa sa ibabaw para ano.
Oh, parang cheese flavor pa ata.
Parang flavor niya.
<laughs> Oo.
Oh, teka, teka, malaman nga.
Cheese. Hindi.
Hindi ko mahuli, bro.
<laughs>
Parang barbecue.
Para barbecue. Oh, para barbecue. Oh, yan guys ha. Andito lahat ng mga specialty. Ah, hindi naman pala lahat. Andito yung mga ibang specialty ng ano, ha, ng Eng Bee Tin. Yan, kagaya ng sinasabi ko kanina. Kung ayaw niyong mabitin, dito kayo sa Eng Bee Tin. Yung akala kasi nung iba, Brother Rick, di ba, hopya lang. Pero,
Hopya. Akala nila hopya. Bukod sa iba't ibang klaseng hopya, meron pang iba't ibang klaseng pagkain, no?
yan. Titikman na natin guys ha. Tara, let's.
The best yan. Sarap yan.
Hindi siya kung munggo, ano eh.
Ito yung buchi naman.
Hello.
Ayan, teka, ito ba yung golden lava o, o meron ba kayo ng traditional na munggo?
Wala sir.
Ah, custard talaga, custard talaga, oo.
Hmm.
Ay, grabe! Parang ano, Brother Rick, yung Braso de Mercedes.
Sabi mo, Mercedes,
Mm, yun, yun naman, sarap.
hindi rin siya malayo sa ano eh. Yung butchi na munggo eh. Yung lasa niya. Hindi siya malayo sa traditional butchi na beans ang laman.
Ang sarap, grabe. Pa, kaya ko ubusin to, guys. Ang sarap talaga. Ibig sabihin, Brother Rick, etong buchi na nakita natin dito, yan din yung nasa baba na frozen stuff.
Yan yung nabibili para sa mga pack na take home, take home.
Mm. Oh, guys, ha? So, kung gusto nyo mag-take home nito, nasa, nasa fridge nyo lang, nasa freezer nyo lang, pwede po kayong bumili nito na nasa frozen lang, sa frozen section sa baba, dito sa Eng Bee Tin Binondo.
Pati itong mga to bro, itong mga beef wontons na to.
Available din sa frozen section.
Hmm, frozen section din to. Lahat ng ingredients, yung mga noodles na yan. Ah, ito ka nakukuha mo yun sa palengke. <laughs> Yung gulay.
<laughs> Tan tanungin na lang ito, Brother Rick. Ano to? Ano, ano, ano to, Brother Rick?
Ah, sweet chili fish tofu.
Sweet chili fish tofu ba to? Oh, paano mo nalaman?
Oh, nakukuha ng powers ko yan, bro. Nasa powers ko yun.
Ito, anong pangalan naman yan?
Hmm, isip ako, bro. Radish cake.
Radish, radish cake ba yun?
Diba yung powers ko malakas eh.
Ra radish, paano ko nahulaan yun? Eh, ito, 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 ano pangalan yan?
Natut natutunan ko to sa school, bro. Itong skill na to eh. Ito, ito yung uh, Hofan noodles.
Hofa noodles, pareho, hof, beef hofa noodles ba to?
Beef Hofan. Hmm.
Parang, parang siguro kumain ka na rito bago tayo magkita, no?
Hindi bro, ano to? Skills ito.
Yung skills talaga.
Nakuha ko sa school ito eh.
Ito, pag nahulaan mo pa to, ha? O, anong pangalan yan?
Oh. Bro, nahirapan ako. Yung powers ko humingi na.
<laughs>
Kailangan tanungin natin.
Aha! <laughs> Andito pala yung kopya mo! <laughs> Walang yaka. Beso, nandito pala yung tarpaulin. <laughs>
Ito skills yun nakuha sa school. Reading.
Reading.
Reading yun.
Malamang ito, roasted chicken tawag nyo dyan.
Hindi bro.
Ah, soy chicken.
Soy chicken. Nasa powers din yan.
Soy. Nasa pa.
Powers yun.
<laughs> Ito, brother, ito.
Um, fish broccoli.
Fish broccoli. Yan. Gaganda na.
Nandyan sa powers din ito.
Nasa power scene. Oo nga. Oh. <laughs> Pingi akong tinidor.
Yung tendon niya talagang puro.
Oo, dapat tikman to. Patrick, tirahin ko tong una.
Ano yan bro? Keto yan. Oh, di ba? Tama yung spice eh.
Sarap! May kanin.
No bro, no bro, no bro.
Uy! Ako magti-take out ako nito, ha? Di ba?
Hmm.
Alam mo, feeling ko, tol, pwede, <laughs> pwede, pwede rin to ihalo sa beef wonton.
Ano na bro? Okay na.
Actually, sir, meron po kami
Di ba? O, beef tendon, pwedeng ihalo. Ang sarap, brother.
Sasama mo sa soup.
Kaling.
beef with tendon, braised beef and tendon.
Ah, so meron pang braised beef with tendon noodles. Ang galing ng Eng Bee Tin, grabe. Talagang tama yung tagline nila, Brother Rick. Hindi ka mabibitin sa Eng Bee Tin.
Oo. Hindi ka mai-engeng. Hindi ka mabibitin.
Uy, Brother Rick, may hakaw tayo, ha? Oh, ito yung nakita natin kanina frozen. Ito na, live na ngayon, no?
Yung kagandahan nito, bro, nasarapan ka dito, may option ka mag-take home na hindi mo kailangan ano, i-worry na lalambot siya or what. Balak mo lang iuwi para makain sa bahay.
Mm.
Pwede kang bumili yung frozen.
Yes, yun na actually yung gagawin ko mamaya. Ayan, ang grabe, kakaluto lang ng siomay, Brother Rick. Muusok pa. Mga tol, ito ha, natikman ko to dito. Grabe, ang sarap dito, Brother Rick.
Bro, bro, magtira tayo kay King, bro.
Oh. Oh, tira mo ng isa si, ano, si Tatay King.
Hindi yan, meron, yan, meron pa meron.
<laughs> Guys, napakasarap nito. Tendon, beef tendon rice.
Tendon, beef tendon. Oh, meron silang beef tendon ano, noodles kasi. Di ba?
Mm.
Ayan, bro.
Oh guys, ito naman, spare ribs. Titikman ko ha.
Ang sarap ng pagkain dito, no?
Mm. Tikman natin tong ano, Yang Chow. Yan, yan ba parang ano, ginger?
Sino may favorite nito? Ito.
Oh,
Galing ni Tatay King ko.
Tignan mo.
Oh.
Tignan mo. Siya lang ang kakain yan. At kapag hindi naubos, tignan mo sa loob ng bulsa. Nandoon sigurado yan.
<laughs> Tay, unahin ko yung kanilang Yang Chow ha. Ang galing ng Eng Bee Tin. Ang sarap. Hindi ka talaga mabibitin. Kakainin mo talaga lahat.
radish.
Crispy radish. Try natin to ha. Crispy radish.
Radish cake.
Radish cake.
Didip ko rin yan, bro.
Radish.
Radish cake.
Talaga?
Hmm, bali gulay siya.
Oo.
Mmm, kakaiba. Kakaiba.
Pero parang hindi siya ano, gulay, no? Parang meat siya na...
Hindi, radish.
Ngayon, ngayon lang ako nakatikim nito.
Oo, oo nga. Mm.
Ay. Tikman natin yan, Mister Wu. Ha? Ako liit lang kain chicken dito sa gilid.
Not chicken, pork.
Ah, pork.
Pork.
Ah, pork. Parang pork and beans. Yung, what?
Pork.
Bakit? Pork and beans?
Wala akong alam. Please kayo eh. Last na sabi.
<laughs> ito, ito Karen Suarez.
Eh, ito, Lieutenant sa Monte.
Cool. Yeah.
<laughs>
Lieutenant pala ako. <laughs> Hmm, ano ito? Ay, winner. Winner.
Di ba winner siya eh?
Hmm. Ito yung tipong kailangan mo ng kanin din.
Ito!
Kailangan mo ng kanin.
Yang Chow.
Bitin, bitin. Pag walang kanin.
Oh, kaya nga nandito ka sa Eng Bee Tin.
Bitin.
Oh, nabitin ka.
<laughs> Hindi mabibitin, no?
Kailangan kumain ka hanggang hindi ka nabitin.
<laughs>
Ibang lasa, no?
Ay, grabe.
Saka puno kasi siya. May, may, may pork talaga. May shrimp.
Ako mag-ending na ako sa akin sa Reels kasi Reels lang ako eh. three, two, one. Action! Guys, grabe. Solve ako dito sa Eng Bee Tin, dito sa main branch nila, dito sa Binondo. Napakasarap. Siyempre, kasama natin ang dalawang uh, kontrabidas ng Batang Quiapo dahil ako ang uh, kanilang uh, lieutenant na mabait na pulis. Na
Mabait? Mabait? Ah, oo, oo, oo. No, mabait.
<laughs> At isa pang mabait <laughs> pulis.
O, siyempre.
<laughs> Follow nyo guys ha, ang Facebook page ng ano, Eng Bee Tin. Guys, please follow Eng Bee Tin, The Great Buddha Cafe. Dito po yan sa Binondo.
Kuya.
And syempre, follow nyo po kami ha, Jorel Ramirez T V, Ricardo Cepeda, ayan ang aking Tatay King, Tatay King Gutierrez.
And don't forget guys, manood ng Batang Quiapo eight to five, uh, eight to nine P M Monday to Friday. At panoorin nyo kung talagang mabait itong dalawang to. Parang, parang hindi eh. Parang mali eh.
<laughs> Manood kayo ha, abangan nyo, yung mga hindi pa nakakapanood. Guys, please watch. And available din po yung ano, streaming yan sa YouTube, sa Kapamilya Channel sa YouTube. And speaking of YouTube, may YouTube si Ricardo Cepeda, Ricardo Cepeda Official. At ako naman po ay Jorel Ramirez at ang aking Tatay King, King Gutierrez T V. Please subscribe guys, ha? Please subscribe. And yun mga tol, mga babatiin ko lang yung aking, uh, meron na akong Angels tayo, eh. Meron akong club, oh, Jorel's Angels.
Wow!
Shout out sa inyo, gumawa sila ng ano, group chat.
Hmm.
Meron ako, may fans club na ako ngayon.
Jorel's Angels!
<laughs> Meron na. Uh, binabati ko si Johnny Carigma na darating yung package ni tatay today.
Eh, kilala ko yon. Si Janing.
Oo. Darating ngayon, darating ngayon yung package.
Ah, ngayon?
Oo, pa, nilalamove na. Oo, nilalamove na.
Ay, salamat. Ah, hindi siya kasama?
Hindi siya kasama eh, malayo eh. Oo eh. So, <laughs> nasa loob ng ano, nilalamove.
Baka nasa loob ng package. Nasa loob siya ng package.
<laughs> Asha Salem, oh.
Oo, ah, siya sali.
Tsaka si Queen Abby.
Si, saka si, may nakalimutan ka.
Queen Abby.
Kasama sa sa fans club mo, si Aling Waray.
Si Aling Waray, <laughs> ang galing na. Ang galing ni tatay.
Aling Waray Vlog.
Aling Waray Vlog, yan.
Kasama sa ano yun?
Oo. Tsaka si Collins, yan ha. Tapos si Beatrice, yan. Minabati. Shout out sa inyo lahat.
Fans club.
Hindi, ang mga leader ko tay top five yan. Mga ano yan. Mga, mga Powerpuff Girls.
Si, si Asha, si Janing.
Ha? Asha Salem, Janing Carigma, Queen Abby, tsaka si Collins.
Dalawa yung queen eh.
Ah, si ano yun? Ah, Queen Ubas.
Queen mo ba?
Oh, si Queen Ubas, yan. Oh. Frederick, sila yung nagbibigay sa atin ng stars.
Oh my gosh, kaya pala.
Na every nagla-live tayo, nagugulat kami, nagpapadala ng stars. Oo. Oh, yung mga star sender namin, <laughs> Tatay King, yan.
Ah.
Oo.
Si ano, pinatikim ako ni Asha, dalawang daan bale, dalawang send,
Wow!
Wow!
Star.
dalawang send siya.
Grabe, Asha Salem, ha?
Kaya talaga nakakita ng star na. <laughs>
Oo, kaya puro stars na na
<laughs>
Oo.
nakikita ko ngayon. Ano ba yung kumikinang ngayon? Stars ba yun?
Stars na.
<laughs> Nasilaw, nasilaw.
Thank, thank you very much guys sa mga star senders namin. And uh, maraming maraming salamat po sa mga nag-follow sa akin. So, follow na po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat guys. Ito po ang inyong lingkod, Jorel Ramirez.
A K A Lieutenant Commander.
Ito po si KingGutierrez, Colonel Suarez sa Batang Quiapo.
Yo.
Ako, bystander lang ako. Wala akong alam sa pork and beans o yung sa mga pulis na to.
<laughs>
Nagmamaang-maangan yan. Yan ang promotor sa Pork and Beans.
Ang uh, official dog loads ng Batang Quiapo.
Ah, Pinoy, Pinoy.
<laughs> Guys, <laughs> thank you so much guys.
Lawyer, lawyer. <laughs>
Uh, see you, see you on my next vlog.